Hello, magandang tanghali po muli sa ating lahat. Ngayon po ay isa na naman pong ritual ang ating ituturo sa inyo. Alam niyo po ba itong ritual na ito ay nakikita ko po dati ito na talagang ginagawa po ng aking lula sa probinsya. Kasi ang aking lula sa probinsya po ay talagang kilalang manggagamot. Kilalang kilala po ang aking lula manggagamot sa probinsya. Kaya manghihilot, mangtatawas, lahat po ng klaseng panggagamot po ay alam na alam ng lola ko. Kaya naman po ito, nakikita ko po ito sa kanya sa may mga problema pagdating sa pag-ibig, may problema sa kanilang mga anak na matitigas ang ulo, ay ginagawa po ito ng aking lola. Kaya naman, ito po ay aking ituturo sa inyo. Ngunit, bago po ako mag-start ay muli ko pong pinapaalala sa inyo, ito po ay gumagana po lamang sa mga taong may isang daang porsyentong paniniwala sa mga ganitong klase ng ritual, gayuma, love spell, mga pampaswerte. Kung kayo po ay gumagawa nito na may katiting na duda, ay talagang huwag tayong magsayang ng panahon at oras sapagkat wala po talagang mangyayari. Napakarami po nating mga messages sa Pinay Sat Love at talaga namang very thankful sila dahil yung iba hindi pa nga halos ga- tapos ang ginagawa nila ay ayan, nagpaparamdam na sa kanila ang kanilang mga ex. Hindi nga lang, minsan hindi nga lang po talaga ang mangyayari ng isang beses po lamang, isang beses mo lamang gagawin, ay hindi po talaga minsan mangyayari. I-, minsan tayo, uh, lalo na pag tayo yung atat na atat, halimbawa gumagawa tayo, nakadalawang beses na tayo, nakatatlong araw na tayo at wala pong nangyayari sa ating ginagawa, ay doon po tayo pinanghihinaan ng loob kaagad-agad. Ay wala po talagang mangyayari. Mayroon pong iba dyan, inaabot po ng mahigit isang buwan. Ngunit mat- matyaga silang naghintay na talagang positibo pa rin sila sa kanilang isip, ang kanilang isipan na talagang mangyayari ang kanilang hiniling. Kaya naman after po ng ilang buwan, isang buwan, ay talaga namang nangyari ang kanilang mga hinihiling. Hindi nga lamang agad-agad, ngunit hindi po sila nawawala ng pag-asa. May isa po sa aking nag-message na sabi niya, alam mo ba ma'am, talagang iniisip ko na po noon ma'am, give up na ako, ayaw ko na kasi parang mag-focus na lang po ako sa mga anak ko. Pero nung time na nagsabi na siya noon, kinagabihan ay talagang kumuntak na sa kanya yung kanyang ka-L D R na boyfriend. Kaya naman very thankful po siya. Kasi talagang kahit naman nasabi niya na ayaw na niya, ay talagang positibo pa rin siyang mangyayari man. Ngunit magfo-focus na lang muna siya sa mga anak niya. Pero pag nung kinahaponan ay talagang tumawag ang kanyang ka-L D R at humingi ng isa pang chance. Kaya naman po, kung kayo po ay hindi po kaagad nag nagwo-work ang inyong ginagawa, kasi po minsan nawawalan kayo ng pag-asa or minsan habang ginagawa niyo ito ay nandun yung galit. Nandun po yung galit. Dapat po habang ginagawa niyo ito, uh, positive lamang po ang inyong isip, walang galit or sama ng loob ang inyong mga puso. Ikiklaim mo sa iyong sarili na talagang itong gagawin mo ay mangyayari. So, ito pong ating gagawin ay panawagan naman sa kutsara at plato. Kung ang iyong mga anak ay hindi nagpaparamdam or inyong mga ex-boyfriend or kaya halimbawa um, mayroon na siyang iba ngunit ikaw naman ang original, ay pwedeng pwede mo itong gawin. Ngunit kung ikaw naman ay second party lamang, ikaw ay third party lamang, at um, gusto mo halimbawa nakapag-isip na yung lalaki na babalik na sa kanyang pamilya, ay hindi po ito pwedeng gawin. So ang maaari po lamang gawin natin nito ay ang totoong asawa or halimbawa yung magsyota pa lamang, magsyota pa lamang na nagkahiwalay at gusto niyang bumalik sa kanya. So pag, ngunit kung ikaw ay third party, sorry guys, hindi po natin ito maaaring gawin dahil hindi rin po ito magwo-work sa inyo. So narito po ang ating mga kailangan natin gawin. Kailangan po natin itong gawin sa loob ng siyam na araw. Sa loob po ng siyam na araw. Ngayon, kailangan natin ng litrato na. Litrato niya, sabihin ng iba dyan, ma'am, wala po akong litrato sa kanya, hindi po ako nakapag-print, may litrato po lamang ako sa cellphone. Pwedeng pwede po. Pwedeng pwede po natin gamitin ang litrato niya sa kanyang cellphone. Ayun, kailangan natin ng pla, uh, kutsara. Kailangan yung inyong kutsara yung stainless po ah. Stainless po, hindi lang po yung basta-basta kutsara dahil kailangan po ay malayan, malakas ang tunog sa ating plato at kailangan natin ng platong babasagin. Ayan. Ngayon, tuwing umaga, habang ikaw ay nagkakape or nag-aalmusal, kung ano man ang kinakain mo, umupo habang ikaw ay nakaupo sa lamesa. Halimbawa, pwede kang kumain. Dapat po sa lamesa mo ito gagawin. Kung sa kwarto mo ay mayroon kang maliit na lamesa upang walang makaistorbo sa iyo, ay pwede po itong gawin. So doon sa lamesa ay ilalagay mo, ay, halimbawa, nandyan yung plato mo, kumakain ka, ay maaari kang kumuha ng extra na plato. Ngunit babasagin po at stainless na kutsara. Ayan. Habang kumakain ka, habang ayan, kumakain ka na, kumakain ka, at haha, titingin ka sa kanyang litrato. Titingin ka sa kanyang litrato at bigkasin mo ang kanyang pangalan ng mula sa puso. Kailangan ay may feelings ka. Parang kausap mo siya talaga siya. Parang nandyan lamang siya sa iyong harapan. Halimbawa, siya si um, Juan Pedro. Sabihin mo, Juan, sabihin mo, yan, ikakato ka, yan. Juan, Juan Pedro, umuwi ka na, tayo ay kakain na. Juan Pedro, magpaparamdam ka sa akin, iisipin mo ako, hindi ka mapapalagay sa kakaisip sa akin. Ayan.
Siyam na beses mo itong gagawin. Siyam beses, siyam beses, siyam na beses kang um, kakatok. Uh, siyam na beses mong bigkasin ang pangalan, and then katok. Ayan. Juan Pedro, katok, at saka yung nais mong sabihin. Kailangan po yung pagbigkas mo yung kanyang pangalan ay talagang galing sa kaibuturan ng iyong puso. Hanggang sa siyam na beses habang tinititigan mo ang kanyang litrato mula sa iyong cellphone, or maaaring kung uh, mayroon kang napadevelop ay pwede rin, pero pwede rin, pwedeng pwede po ang nasa inyong cellphone. Gagawin mo ito ng saktong nine days, saktong nine days. So, halimbawa, mag-start ka ng Martes ng umaga. Ito po ay pwede nating umpisahan kahit anong araw. Any time of the day ay pwedeng pwede, uh, any day ay pwede po, pwedeng pwede po natin itong umpisahan. Pwede po itong umpisahan sa gabi, sa hapunan, or pwede rin naman po sa almusal, wag pa lang po sa tanghalian. Sa umaga lamang po at sa gabi ay pwede tayong mag-start. So, halimbawa natapos ka ng Martes, start na po ang count nun. Or nag-umpisa ka ng Miyerkules, start na po. So, halimbawa nagawa ka ng Martes, Martes, Martes. So, one na yon. Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules ka matatapos. Ayan po ah, nine days po eksakto gagawin mo ito. Araw-araw na dapat po ay walang laktaw. Gagawin mo ito araw-araw. Pwede kang mag-start ng gabi at pwede ka ring mag-start ng umaga. Yan po, paalala po, gagawin po ito kung ikaw ay may isang daang porsyentong paniniwala. Guys, napakasimple na lamang po nito. Huwag niyo naman po sanang sasabihin, ma'am, wala kaming litrato, ma'am, wala kaming ganyan. Kung talagang gusto niyo pong mangyari ang inyong kahilingan ay napakadali pong gumawa ng paraan. Kutsara naman siguro, mayroon kayong stainless na kutsara at saka plato. Ito pong babasagin na plato na kulay white ay may nababili po tayo niyan sa mga palengke kahit quinse pesos or twenty pesos po lamang. So ayun po guys, gawin po ng tama at may dedikasyon. Basta tayo po ay magtiwala at syempre kung malinis ang ating intensyon ay hindi po tayo magdadalawang isip na humaling pa rin ng gabay sa ating mahal na Panginoon. So ayun po lamang, maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat.